Welcome to RenzTV, Travel and Events. Travel and Events.
Masyado na tayong mabait. Masyado tayong mapagpatawad. Masyado tayong cool. Masyado tayong mahilig sa social media. Nang akala natin, palibhasa nanonood tayo ngayon sa social media, eh sapat na suporta na yan para ipagtanggol ang karapatan ng mga Pilipino na yinuyurakan ng mga karapatan. Hindi po! Ang teknolohiya ng, ng ating internet, para po yan tayo ay makapag-usap, para po yan ay tayo makabuo ng samahan. Pero kinakailangan pa rin po, ipakita natin ang lakas dahil pag hindi natin pinakita ang lakas, hindi tayo pakikinggan ng mga nagbubulag-bulagan, nagbibigi-bigihang gobyerno. Kaya ang mga nasa social media, ang dami mong followers, ang daming nanonood. Nung minsan, nakakaunti lang kami sa EDSA, wala pang singkwenta, six hundred thousand ang nanood. Maraming salamat po sa inyo. Pero ang kinakailangan namin, six hundred thousand ang magpulo ngayon dito sa Liwasan na makita nila na tama na, sobra na. Kaya yung mga kababayan natin sa internet, gabi-gabi po, narito kami sa Liwasang Bonifacio. Halina naman kayo, makiisa, manindigan, laban sa mapang-abuso at gobyerno na walang pakialam sa problema ng mamamayang Pilipino. Ano ba ho talaga ang kasalanan ng mga grupo gaya ng K O J C at S M N I? Ang kasalanan po, minsan sinuportahan namin para maging presidente dahil naniwala kami na babaguhin niya ang imahe ng kanyang pangalan na Marcos. Ang akala natin, Gagawin ang lahat para maibalik ang pagmamahal sa pamilyang Marcos. Pero tayo po ay nabigo dahil imbis na baguhin ang imahe, inulit lamang ang kasaysayan. Tunay pong masakit ang nangyari sa atin. Nabudol talaga tayo ng Marcos Junior Ngunit mga kababayan, tama na iyang pagkaawa sa ating sarili dahil tayo'y nabudol. Tama na iyang pagsisisi sa ating mga sarili na bakit tayo nagpabudol. Nangyari na po yan, tanggapin natin, but let us move on. At kinakailangan mapanagot ang mga nagbudol. P B B M, please lang, buksan mo ang iyong mga tenga sa sigaw ng taong bayan na after all,